You know. Hindi mga bossy, kamusta? Hali, kasama ko si Kuya Matt ngayon. Kaya bali, short ride lang tayo. Pipilit ako ni Kuya Matt, ayoko nga sana mag-ride eh. Bali, mag short ride lang tayo, magtokwaan lang tayo. Tapos pagdating ng Tokwaan, bahala na kung saan yung sunod na ruta natin. Ha?
Gising.
Yung bagong gising, ginising ko siya eh. Let's go! Yan, bali, nandito na tayo sa may Santa Isabel. Shoutout nga pala kay Boss Barlo. Natuwa ako sa chest mount eh. Natuwa ako sa chest mount. <laughs> Kaya gamit ulit natin siya ngayon. Yung bali, si Kuya Matt kasi kakagising lang, ginising ko lang eh. Dapat kanina pa kami na ride out dapat. Eh medyo nakatulog. Saka nakakalangan kasi yung panahon. Kaya kagaya ngayon, medyo kulimlim. Medyo nakakaalangan yung panahon. Nakakaalangan pumadyak. Ano ba, puro paulit-ulit ah. Dito na tayo mga boss, Barangay Tabon, Kawit, Cavite. Barangay Wakas, Kawit, Cavite. Yan. Bali, approaching tayo ng St. Mary Magdalene Church. Dito na tayo, Aguinaldo Shrine, Kawit, Cavite. Daming tao. <laughs> Isilip ko, baka bukas na naman yung gate sa kabila eh. <laughs> Pero bali, doon ulit tayo dadaan. Kanan ulit tayo dito. Tapos, kakaliwa tayo doon sa may Gahak. Barangay Gahak. Yun yung gate na yun yung tinitignan ko kung nakabukas. Kasi last time na nag Aguinaldo Shrine tayo, bukas pala, umikot pa ako. <laughs> Ito na tayo, Barangay Gahak. Yan, bali, isang diretso lang naman to. Alam na alam niyo na yan. Ang labas natin ay ano na, Centennial. Centennial Road. Yun, shoutout nga pala, TTC, Tropang Trains Cavite. Shoutout. Yun, dito na tayo, Centennial Road. Kawit. Bago tawid lang tayo dun sa kabila. Tayo ng Tokwaan tayo. Medyo awkward lang, 3:30 kami nag-ride out. Malamang-lamang ito, abutin tayo ng dilim. Pero hindi natin hayaan abutin tayo ng dilim. Wala tayong dalang ilaw eh. Bali, ikot-ikot lang tayo.
Yan, bali dito na tayo dadaan ngayon papuntang Tokwahan. Kaliwa tayo dito. Medisyon 2F. Diretso lang naman to hanggang dun sa may malaking humps. <laughs> Malaking humps. Yun ay malaking humps. Yun ang malaking humps. Tapos kanan tayo dito. And then Tokwahan na tayo mga bossing. Yan. Yun lang, medyo wala masyadong tao ngayon. Alam ko meron dyan naglalatag eh ng mga pyesa, kaya lang wala ngayon eh. O baka sa ibang araw lang eh, siguro sila. Pero ngayon wala eh. Nag-usap kami ni Kuya Matt kung saan kami pupunta eh. Saan gusto mo?
Anywhere.
Anywhere. Mahirap ka anywhere. Yan, baka may gusto kang shoutout kuya. Laksa mo, hindi ko marinig, hindi ko marinig.
Shoutout sa ano, BDC.
Yung BDC, Baste Dance Company. Yan, bali, palabas na tayo ng Tokwahan. Medyo pinaparamdaman ko din kasi yung paa ko, kagaya ng sabi ko sa inyo nung last na video natin. Hindi pa siya ganun ka fully healed. Hindi pa 100%. Medyo may kirot pa, pero pwede na. Pwede na. Gusto sa magbike. Adik na adik. <laughs> Yan, bali siguro baka mag-ano na lang kami. Lancaster. Tapos Centennial Road. Yan mga bossing, bali dediretso tayo. Doon sa may... Ay, bali dediretso tayo SM Imus Legion. Dito na tayo sa may Legion. Shoutout kay boss Padjakero Caviteño. So sana ma-meet yun eh si sir kasi pagkakatanda ko doon sa page natin sa Facebook, si sir yung isa sa kauna-unang nakipag-engage sa atin doon na siklista na taga Cavite din. Pero sana someday maka-ride natin si sir. SM Center Imus. Bali kakanan tayo dyan, tapos doon tayo dadaan sa dinadaanan natin sa may papuntang Lancaster.
<laughs> Ito lang ang medyo challenging part dito pag palabas kayo dito. Medyo maliit kasi yung kalsada dyan. Tapos medyo may karamihan yung nadaan. Diskarte na lang mga boss. Kung kaya nyo mag-stay dito sa left lane, dito lang tayo sa kaliwa. Kasi diretso tayo. Ayan, bali pagbaba yan, doon tayo sa diretso na yun. Pag kumanan kayo dyan, papunta na yan doon sa may Gahak, 7-Eleven. Ayan, dito tayo. Ayan, bali ang labas natin ito doon sa may volcano! <laughs> May volcano. <laughs> Nang? Saan? Saan? Ba ano? Hindi ko nakita. Ang laki oh. Ang laki ng saranggola oh. Halapitan natin mga boss. Kaya, laki niya na. Saan kayo nagpapalipad?
Ito kuya.
Meron dyan? Marami. Eh tara. Check natin. Check natin. Check natin. Tara, tara, silipin natin. Hindi nyo natatanong eh. Ha. Ho. Ho. Galing tayo gumawa niya nung kabataan natin. <laughs> Kagawa lang, kaya lang di lumilipad. <laughs> Ah, dito. Dito pala. Oo nga, wala masyadong tao dito. Tara, silipin natin. Bagong kalsada to. Yun na, may nalipad na isa. Ah, eagle. Kita ba? Yun na. Eagle! Ah, meron pa. Yun nga, nakita ko yung dalawang bata. <laughs> Sabi, papaliparin daw. Yun, nagtanong-tanong tayo dito. Bali, Alapan din daw ang labas niyan. Di pa raw tapos yung kalsada. Check natin mamaya. Tayo lang natin lumipad tong ano, yung dalawang saranggola. Medyo humina hangin na wala eh. Eh mga boss, check natin kung saan ang labas nito. Tignan lang natin pero hindi tayo doon dadaan. Depende. <laughs> Check natin kung ano, kung saan ang labas niya, kung maganda. Doon tayo dadaan para maiba naman. Oh, trail to ah. Oo nga, hindi pa tapos yung kalsada. Bali yung dulo niya, rough road pa. Okay, trail tayo kaya, trail. Kaya. Trail. Ah, daanan natin yan.
Yun, no? Gravel to. Sarap talaga sa tenga ng tunog ng gulong. Ay, negative to. Putik lang abutin natin dito. Ah, hindi pa gawa. Nadadaanan siya pero dun ka, maglalakad ka. Ah, okay, okay. Tara, balik na tayo. Pwede siya daanan mga boss, kaya lang bubuhat ka ng bike. <laughs> Saka na lang natin alamin pag passable na siya. Eh, balik tayo. Mga boss, quick quick muna tayo. <laughs> Quick quick time. Quick quick. Quick quick. Wala lang kape yan eh. Kung may kape, kakape tayo. Quick quick muna tayo. Quick quick. Quick quick. Quick quick. Quick quick. Yo mga bossing, tapos na tayo mga quick quick. Kagaya sabi ko kanina, labas nandito na sa may volcano! Ayan na, ayan na. Close up. Volcano! Volcano! Yung bali, handa natin dun nga pala ulit sa may Heritage Park. Yung diretso na yun, papuntang Open Canal yan, ang labas niyan. Tayo, kanan tayo. Malayo pa lang, kita na yung ano, yung flag na malaki. Yun. Uy, ginagawa si Inang Laya. Yun. Since alam ko na tawag sa'yo ngayon, lagi na kitang tatawagin. Inang Laya. <laughs> Yung bali, dito na tayo dadaan sa may ano, Lancaster. Kanan tayo dito. Oo. Yun. Yun, bali ang labas natin nandito na sa may, yung dinadaanan natin papuntang Dasma. Paborito natin. Yun, bali nandito na tayo sa may rotonda ng Lancaster. Medyo may narinig na kaming kumukulog eh. Medyo shortcut tayo. Dito tayo dadaan sa dinadaanan namin na shortcutan. Bali, ang labas natin ito, San Antonio, Noveleta na. Kaya bali yan dyan sa may gilid ng simbahan na yan. Diyan tayo dadaan.
Yan lang. Ah. Yun. Bali, San Sebastian, Kawit. Tapos, San Antonio, Noveleta. Bali, hindi na siya secret ngayon. <laughs> Kasi yung secret na dinadaanan ko pag pupunta ako ng Imus. Kaya minsan sa Lancaster na ako nakakapag-start ng video. Dito ako nadaan nun. Kasi minsan ride out ko hapon, mga alas 2, alas 2:30. Lalo na pag solo ride na ako, medyo mainit pa. Ngayon pag dito ka dumaan, medyo mapuno. Hindi masyadong mainit. Yun. Ali, dito na labas natin. Ah. Alapan 2A. Yun. Ngayon, di na secret to. Alam niyo na. <laughs> O, di ba? Ilang maganda pag chest mount to. Oh, hands free. Naka-record ka lang. <laughs> Brownie! Hindi kita tatakutin ngayon, Brownie. Hindi kita susumbong kay Tulfo, Brownie. Yan, bali, ito yung view nyo dito pag dito kayo dumaan. Ilog. <laughs> Ilog. Saka ganda dito, probinsya vibes. Oh. Sarap. Our Lady of Lourdes. Dito pa rin tayo. Alapan Imus. Ah, bali, maraming ano dito, hanging bridge. Tatlo yata yan. Dalawa o tatlo. Nan. Bago meron pa doon, dalawa. Dalawa. O, tama, dalawa. Sarap dito dumaan din. Presko pa. Di siya mainit kasi maraming puno. Mga vibes na gusto natin. <laughs> Yan, bali ang overpass na yun, yung dinadaanan natin papuntang pag nasa may ano tayo, Bacau Gentry. Yan. Antel, papuntang Antel yan. Yan. Yun. Pero hindi tayo doon dadaan. Dito lang tayo sa may San Sebastian.
Kaya pag nakita niyo yung court na yun, saka yung chapel na to sa kaliwa, tama yung daanan niyo. San Sebastian, Kawit. Bali yung kabila na yun yung nakikita niyo sa kabila. Ano yan? Antel. Subdivision yan. Barangay San Sebastian. So bali ang arko na yan ng San Sebastian, boundary yan ng San Antonio, Noveleta, saka San Sebastian, Kawit. So andito na tayo, San Antonio, Noveleta na tayo. Yan, oh, masarap din dumaan dito eh. Probinsya vibes. San Antonio Elementary School. Kaya kung umabot ka pa sa part ng video na to, thank you. <laughs> Hindi ko alam, parang second time ko lang na videohan dito. Yung una, yung walang boses. Kumbaga ano lang, video ano lang talaga. Yun, bali shoutout nga pala kay Kuya Abe Caldejon. Sa family. Uy, Bombastic. Mga mahilig sa mga cup-cup dyan. Check nyo yung page nila. Bombastic. <laughs> Yan, bali yung overpass na yan, ano yan? Centennial Road yan. Isa kabila niyan yung Bacau Centennial. Dinadaanan natin pag papunta tayo Gentry, Bacau, Tanza. Doon tayo nadaan. Yung mga bossing ko, natatandaan nyo yung tulay na dinaanan natin nun. Dito yun. Ayan yung hanging bridge na yun. Ang bali dito pa rin tayo, San Antonio. Pero San Antonio 1 na to. Shoutout kay ano, kaibigan natin dyan, Rick J. Dito yung mga pinsan ko, shoutout sa mga pinsan ko dito. Park Boys. Mga pang Torres. Shoutout sa inyo. Ito, Camelia Noveleta. Shoutout. Kaibigan nating malupet. Wiwi. Wiwi. <laughs> Tapos yung pag dinire-diretso nyo yun, ang labas natin dito na. San Jose, Noveleta. Shoutout dyan sa mga tita ko dyan. Ay, lying in na yan. Sa mga tiyahin ko yan. Yun, San Jose na tayo. Buwelo lang tayo dito. <laughs> Alam ko nakadaan na rin tayo dito. Na-vlog ko na rin to. Yan. Ang labas natin dito na sa may Noveleta Public Market.
Ito na yung Noveleta Bridge. Yun, dito na tayo sa may kanto ng Noveleta. Ayan. Hindi ako nabudol sa kape. Mukhang dito ako mabubudol ah. <laughs> Ha?
Walang itim.
Walang itim? Kala ko mabubudol ako eh.
Puti na lang. Tinapay na lang.
<laughs> Tinapay na lang. Tara, bili muna tayong tinapay. Bali, nandito tayo, Barangay Magdiwang, Noveleta. Bumalik tayo dito sa may Santa Isabel. Bali, bili lang tayo tinapay. Ay, mga favorite nila yung misis, saka yung dalawang anak ko. Mga favorite nila yung tinapay. Mga palayan sa Bibays. Ayun na. Nakakasayo siya ate, nakakaway. Bibays. Bibays na ate, di ba? Bibays din. Yan, dito tayo, mga favorite nating ano, bakery. Kaya, shoutout nyo na. Baka may gusto kayong batiin. <laughs> Mga sa ibang bansa, mga kamag-anak, mga kaibigan nyo. <laughs> Eh ate, oh, para makita nila. Ayaw mo? Nahiya sila, nahiya. Pero, nahiya.
Nahiya po kami. Bili na lang po kayo dito sa Baybys. Masarap po ang tinapay.
<laughs> Tinapay, yun. Hindi, promise, masarap. Kasi lagi ako dito nabili pag ano, pag yung merong bilin si Mrs. Dito ako lagi nabili. Basta Bibays. Meron kasing ibang branch yan doon sa may Noveleta. Dito. Saka sa Kawit, meron din. Let's go! Ano na, may sinasabi ka?
Pag bibili ako tinapay, sa akin lang yung binibili ko.
Ah. <laughs> Kaya pala, mahirap ka pala pabili ng tinapay. Sa'yo lang bibili mo. Solo mo lang. Kasi alam ko to sila, 24 hours yan. Yung bakery na to. Hindi ko lang alam kung lahat ng branches nila, 24 hours. Kaya masarap ang tinapay nila. Tila ako'y nabudol. <laughs> Ang dami ng tinapay oh. Ayan. Ano? Free tayo?
Uwi na tayo.
Bakit gutom ka na?
Kakainin ko na yan.
Let's go! Yo, time check natin, 5:41 PM. Bali, pauwi na rin tayo. <laughs> Bali, dito ko natatapusin tong video natin na to. Sana magustuhan nyo at sana mag-enjoy kayo. Gusto huwag nyo kakalimutan, every gising is a blessing. Thank you. At syempre, hindi natin pwede kalimutan yan. Kaya nga, every gising is a blessing. Thank you. Thank you. Thank you, Lord. Sa paggabay sa amin lagi, sa pagpadyak namin, saka sa lahat ng ginagawa namin. Thank you sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa YouTube channel natin at Facebook page. Maraming maraming salamat po. Ay, nag-aantay ka ng ending na wala na, hanggang doon lang yun.